Guys, good evening. Pauli na si Inday Jers. Uh, <clears throat> thanks ko kay sayo kong nakauli. <laughs> Pero supposed to be is mag babysit ako. Pero na-change yung mind ng amo ko. Kaya thankful ako kasi makauwi ako ng maaga. At nag-argue sila. <laughs> So, na-postpone yung kanilang date. So, ngayon is nakauwi ako ng maaga. So, I'm so blessed and <laughs> thankful kasi makapagpahinga ako. Pero bukas, ayun, walang swerte bukas kasi I'm sure na mag-babysit ako kasi Saturday. Napagod lang yung amo ko, babae, kaya ayaw niyang gumala. Pero yung lalaki kasi, ha, story time na naman tayo. Walang ginawa kundi matulog lang, kaya inaano niya yung babae na aalis sila. Pero luckily, <laughs> ayaw talaga ng amo kong babae na umalis kasi napagod siya. So ito si Inday George karon. Pauli siya sayo. So salamat at makapagpahuway na ko sayo di ay. But bisan akong work ganiha is very late na. Tuloy-tuloy ang trabaho. Non-stop. So, ingon ka nga late na pero non-stop naman yung trabaho. Kaya yun. Pagod pa rin si Inday. <laughs> Humahangos ako kasi paakyat kasi yung dinadaanan ko. <laughs> Paakyat siya kaya hangos tayo. Yan, traffic. Gusto kong lumipat sa kabila para tuloy-tuloy yung daan ko pero hindi ako makalipat kasi ano siya eh. <laughs> Baka may biglang mag-cross pa. So yun guys. Happy si Inday. Kasi last night, nakauwi ako mga ten past. No? Tas ngayon na naman sana ganoon.
It's just a basil.
Kawawa naman yung beauty ko. Laging karag-karag. <laughs> So, ayan, pauwi na ako. Mga ano lang naman sa boarding house ko is mga fifteen minutes to twenty.
Kaya okay lang. So, nandito tayo. Patawid. Pero naka-red pa. So, waiting tayo ng time. So, meron din ditong naghihintay ng taxi. Kaya, nag, ano muna tayo, tawag nito, video para sa pangarap. Sana makuha natin yung ating goal na yung sixty thousand minutes watch view. I wish and I pray na makuha ko na yun in God's will. So, tulong-tulong lang, yakap-yakap lang na tayo at maging consistent sa pagpo-post at pakapalan na rin ang mukha. So, that's all guys. Thank you for everything. Thank you sa mga followers ko. Uh, aabot na sila ng seven thousand. So, thank you guys sa <laughs> pagtangkilik ng aking mga videos. I know, konti pa yung aking mga views pero hindi ako mawala ng pag-asa. So, just do and love what we do. Thank you.